Walang usapan sa Kamara ukol sa pag-refile sa twentieth Congress ng impeachment case laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Ayon yan kay House Prosecutor at Bukidnon Representative Keith Flores. Aniya, wala rin siyang naririnig na anumang planong ihain ulit ito. Ang pahayag ni Flores ay kasunod ng sinabi ni A C T C I S Representative at Senator-elect Erwin Tulfo ukol sa refiling.
Basta usap-usapan lang, oy pare, oy bo, oy Sen, uh, ipapile daw ng uh, namin sa Congress is what they're saying. Yung source na narinig ko sa kaibigan ko na isang congressman, o dalawa, eh, ewan ko saan nila nakuha.
Dagdag ni Tulfo, maging siya ay nagtaka nang marinig ang impormasyon.
Yung timing, hindi. Kaya nga sinabi ko kahapon na may one-year ban. If somebody asked me, like, paano, paano mangyari yun? So, I, I asked also na, I don't know how they will do it.
Kinwestiyon ni House Spokesperson Princess Abante kung saan nakuha ni Tulfo ang impormasyon.
No, no comment on that at the moment. Please signed by the head of agency and special.
Paglilinaw niya, nakafocus ang Kamara sa pag-aantay sa Senado na umuupong impeachment court na umpisahan ang paglilitis at patuloy ang preparasyon ng prosecution team para sa paglilitis.
Ako nandito din ako, wala akong naririnig. Definitely handa ang um, prosecution panel sa pag-present ng ebidensya. And tingin ko din naman na um, mas komprehensibo yung ipe-present ng impeachment um, prosecution panel ng mga ebidensya.
Isa sa naging issue sa proseso ay ang pagtawid ng kaso mula sa nineteenth patungong twentieth Congress. Halo ang opinyon dito. Pero paliwanag ng tagapagsalita ng Impeachment Prosecution Team na si Antonio Bucoy, tuloy-tuloy ang Senado at Kamara kahit matapos ang Kongreso dahil hindi pagsasagawa ng batas ang impeachment process.
Si Speaker Romualdez pwedeng magawa. Subalit, hindi po garantisado na ang Supreme Court will assume jurisdiction.
Isinauli ng impeachment court ang articles of impeachment sa Kamara para isertipika na walang nilabag sa batas ang paghain nito ng reklamo at para magbigay ng kasiguraduhan na isusulong ng mga kongresista ng twentieth Congress ang paglilitis.
On the presentation of the articles of impeachment and the organization of the Resolution sixteen twenty-seven, which has yet to be referred. Duly noted and entered into the
Nag-aproba na ang Kamara ng isang resolusyon na naaayon sa batas ang reklamo, pero hindi nila masunod ang ikalawang kondisyon ng korte dahil wala pa ang twentieth Congress. Samantala, sa June twenty-three ang deadline ng kampo ni Duterte para makapagpasa ng tugon sa summons ng impeachment court. Ilan sa dahilan ng pag-impeach kay Duterte ay ang umano'y maling paggamit ng confidential funds at banta sa buhay ni na Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.